OMG! ARJO Atayde sinapubliko na ang anak nila ni Sue Ramirez. Trending topic nga ngayon sa buong social media platform ang di umano'y hiwalayan ng showbiz couple na sina Maine Mendoza at ARJO Atayde. Ayon sa balita, si Maine Mendoza umano ang tuluyang nakipaghiwalay sa asawa nitong si ARJO Atayde. Hindi na daw natiis pa ni Maine ang mga nalaman nitong lihim sa kanya ng kanyang asawa. Ayon kasi sa balita ay maraming umanong nalaman si Maine na itinatago sa kanya ng kanyang asawa. Gaya na lang ng pakikipag-usap pa din nito sa kanyang ex na aktres na si Sue Ramirez. Ayon kasi sa source ay lihim pa rin nga daw na nakikipag-usap si ARJO sa ex-girlfriend niyang si Sue Ramirez. Matatandaan na bago naging magjowa noon si Maine Mendoza at ARJO Atayde ay kagagaling lang ni ARJO sa breakup nila ni Sue Ramirez. Maraming issues noong panahon na yon na hindi pa nabibigyan ng kasagutan, tulad na lang ng pagputok noon ng balita na di umano'y nabuntis ni ARJO Atayde si Sue Ramirez nung panahong sila pa. Hindi din malinaw noon sa mga netizens kung totoo nga bang inanakan lang ni ARJO si Sue at agad ding nakipaghiwalay sa aktres. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang tila pag-amin daw ni Sue Ramirez sa katotohanan patungkol sa naging anak umano nila noon ni ARJO Atayde. Ayon sa balita ay hindi na daw makayanan ni Sue na ilihim pa sa publiko ang tungkol sa kanilang anak ni ARJO Atayde. Panahon na daw para malaman ng publiko na may anak sila ni ARJO Atayde. Ngayon nga daw na muling naungkat ang kanilang relasyon at pagkakaroon nila ng anak ni ARJO ay ito na daw ang best time para aminin niya ang buong katotohanan. Laking gulat naman ng publiko sa naging pag-amin na ito ni Sue Ramirez patungkol sa anak nila ni ARJO Atayde. Samantala, ayon naman sa aming source ay lakas loob na din ng inamin ni ARJO Atayde ang tungkol sa naging anak nila ni Sue Ramirez. "Yes, totoo po, he is my son with Sue Ramirez, hindi ko na po ililihim pa ang lahat tungkol sa anak namin. Sa ngayon po ang hinihiling ko lang po sa inyo ay ang respeto po, respetuhin niyo po sana ang naging desisyon namin ni Sue na itago ito sa publiko noon." Marami naman ang nagulat sa naging pasabog na ito ni Sue at ARJO sa publiko. Tanong nga ng karamihan ngayon, paano na kaya si Maine Mendoza? Nakakaawa naman daw ang sinapit ng relasyon ni ARJO at Maine, gayong wala pang isang taon mula nang makasal sila ay heto at napapabalita na agad ang kanilang paghihiwalay.